Walang kawala ang tira ng kanilang kalaban sa play na ito. Kai Sotto abot ang mataas na tira, isang solid na block ang nagawa. Kawamura at Kai Sotto combination, mabilis ang alley oop play, nalito ang depensa kung ano ang nangyari, puntos para kina Kaiju at Yokohama B-Core. Mabigat ang nakalaban ni Kai Sotto na Sunrockers Shibuya at nagawa nilang manalo laban sa team na ito. May pag-asa ngayon ang team ni Kai na Yokohama B-Core na makuha ang wildcard spot at makapasok sa next round, lalong-lalo na kung karamihan sa mga natitirang laro nila ay kanilang maipanalo. Starting five si Kaiju ng Yokohama laban sa team ng Shibuya at unang play natin, jump ball ang eksena, panalo si Kaiju, unang ball possession kanilang nakuha. Bihira lang natin na makita si Kai na matalo sa jump ball at karamihan sa mga laro na siya ang starting center ay palaging sa kanyang team na pupunta ang unang ball possession kapag siya ang nakikipag-jump ball. Unang play natin, isang good defense ang ginawa ni Kai. Pinilit na bigyan ng pressure ang kanilang kalaban at hinabol niya ang tira sa three-point area, nagbintis ito at maganda ang nakikita natin si Kai na nagsisipag sa depensa, lalong-lalo na nga sa mga help defense. Dito naman mintis ang tira ng kanyang kakampi pero si Kaiju ang nakakuha ng offensive rebound laban sa dalawang malalaking players ng Shibuya at nagawa pa nga niyang tumira, hindi pumasok, pero ayon kay Josh Bett, ang commentator natin, ay nagustuhan niya ang hustle ni Kai sa play na ito laban sa mga dalawang bigs ng Shibuya. Tira ng Shibuya sa three-point area, mintis. Kaiju ang nakakuha ng rebound at ten rebounds nga ang nagawa ni Kai sa game na ito. Nagawang matrap ni Kai ang player ng Shibuya sa pagkakataong ito at ang resulta ay isang turnover. Napunta sa Yokohama ang bola at kitang-kita nga rin na nahihirapan talaga ang mga players sa loob ng paint kapag si Kai Sotto ang nagbabantay dito at yung pressure na dala niya sa depensa ay nakakaapekto sa opensa ng kanilang kalaban. Kawamura naman ang gumawa sa play na ito at masusubukan ang Japan laban sa China sa first window ng FIBA Asia Cup Qualifiers. Dalawang powerhouse team ang magbabakbakan kaagad at napapabalita nga na si Kawamura ang isa sa maglalaro para sa team ng Japan ngayong first window ng FIBA Asia Cup Qualifiers. Kaiju naman ang nakabox out sa play na ito, rebound ng Yokohama. Kai Sotto nag-attempt na pumoste sa play na ito pero foul kaagad binigay sa kanya at napapansin natin na madalas talagang ma-foul si Kaiju kapag sinusubukan niyang pumoste at gumawa ng atake malapit sa basket. Isang long three ang pinakawala ng Sunrockers sa pagkakataong ito, nagmintis ang kanilang tira sa Yokohama ang rebound at kung hindi nga rin maganda ang three-point shooting ng team na nakakalaban ni Kai Sotto ay halos parehas at nagiging malaki ang tsansa ng Yokohama B-Core na manalo. Isang solid na depensa naman ang ipinakita ni Kai sa loob ng paint, napakataas ng tira ng kanilang kalaban pero itong si Kai Sotto nagawa pa rin niyang abutin ito at mabutata. Hustle rebound ang sumunod na nangyari, tatlong players malapit kay Kai na nakikipag-agawan sa rebound pero Kaiju pa rin ang nakakuha ng rebound. Putback attempt maganda, Kai Sotto nakakuha ng foul sa play na ito. Nagustuhan nga ng mga nanood kay Kai Sotto ang kanyang ginawa sa game na ito, nagpakita ng big man plays, nakakuha ng mga rebounds at magaganda rin yung attempt niya dahil nakakakuha siya ng mga foul mula sa kanilang mga kalaban. Walang kupas rin ang depensa ni Kai malapit sa basket at nahihirapan rin ang kanilang kalaban Na maka-score kapag si Kai Sotto ang nagbabantay dito. Counted foul ang nagawa ng kakampi ni Kai sa play na ito at maganda rin ang ginawa ni Kai at sinigurado niya na hindi makakawala o lalabas ang bola mula sa ring. Good defense ang pinakita ng Yokohama sa sumunod na eksena at yung help defense rin ni Kaiju ang isa sa nakatulong para magmintis ang tira ng player ng Sunrockers Shibuya sa eksenang ito. Attempt ng import ng Shibuya, nagmintis, rebound nakuha ni Kai Sotto at ten rebounds nga ang nagawa ni Kai sa game na ito. Maganda ang naging execution ni Kai Sotto at Kawamura, mabilis ang opensa, alley-oop pa nga. Madalas rin natin na nakikita ang dalawang players na ito na gumagawa ng mga combination plays at kung parehasan ang laban sa three-point area at hindi nakakaangat o siniswerte ang kanilang kalaban dito ay Yokohama naman ang umaangat sa score dahil sa kanilang mga inside plays. Walang matindi o consistent na three-point shooter ang Yokohama at dito nga rin sila nadidihado sa mga teams na tumalo sa kanila, naging mas maganda ang three-point shooting ng kanilang mga nakalaban. Isang pull-up mid-range ang pinakawalan ni Kawamura, maganda ang postura at mabilis ang tira, import ang defender pero mas nanaig ang shooting ability ni Kawamura sa mid-range sa pagkakataong ito. Walang sinayang na sandali si Kaiju pagkakuha ng bola, turn around, merong sundot, walang foul na tinawag ng referee pero pasok ang tira ni Kai na pwedeng nauwi sa isang and one play. Tinulak si Kai mula sa likod at nahihirapan nga rin ang kanilang kalaban kapag merong magandang pwesto si Kai sa loob ng paint para sa opensa, depensa at sa pagkuha ng mga rebounds. Panalo ang Yokohama sa game na ito at halos nakakadikit nga rin sila sa standings para sa wildcard spot at malaki pa rin ang pag-asa ng Yokohama B-Core na umabot sa next round.